Hello everyone, maayong hapon. <laughs> Oh my God, hapon na nagyud ko ba? No? So gikan day ko na mista. Naggrocery pagkahuman. So gabiin ako. <laughs> May pag-abot na ako diri. So makita niyo guys nga murag mungitngit na gyud, no? Mungitngitay na gyud. Og uh, syempre padayon gapon kita sa atong pag-video diri sa atong relocation area. Kaya wala man kita lingaw, wala na tang lingaw. <laughs> So kumusta ang lahat diyan? Mimi, wai wai chi chi. Ano na? So kinahanglan nga ayun padayon padayon kita sa atong Hoy! Psst! Ayaw! G B! Ayaw ba? Ayaw. Dili lagi ah. Panguli na mga to sa inyo raw. Dili man na mao. Ang mga badlongon pauli na. Yes guys, makita ninyo guys, oh, oh daghan na kaayo na siya mga poste no. And naka-file na sa diri og kuan, mga hollow blocks, no? So kamukat-mukat niyan, hindi natin mapapansin na unti-unti na pala siyang nabubuo, no? Mapurma na siyang balay. Hoy, adi lagi magbadlongon, oy. Kay mapungot ko.
Good morning, everyone!
<laughs> Adi lagi magpabadlong, uy.
Good morning, everyone! Natarte.
Kay mapungot lagi ko.
Ay, wa nagsuglanan.
Di lagi magpabadlong kay mga tunok mo da da, da magisi jud yung mga giti diha.
Miki ko are go. Good morning, everyone!
Hababi, oh. Sige na. Good morning, everyone. Good afternoon, everyone. My name is J B Imperial.
Ako po, Ariana Arame.
<laughs> Aham na si Aramiday.
Uy, nawala si Teddy.
Orang to nagto sa kuan.
Sa
To sa may sapa.
Sa mami.
Yeah. Ayaw mo dagan lagi ah. I'm gonna dream it. Ah, badlongon lagi kaayo oy. Dili gud pag minadlong man.